Ayon sa datos, humigit kumulang dalawampung bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility bawat taon, at walo hanggang siyam dito ay karaniwang tumatawid sa kalupaan. Nagdudulot ito ng malalakas na ulan, pagbaha at iba pang panganib na nagdudulot ng pinsala sa buhay at kabuhayan. Kaya't patuloy ang pagpapaabot ng mahalagang paalala sa publiko kung ano ang kailangang gawin bago, habang, at pagkatapos ng bagyo upang mapanatili ang kanilang kaligtasan. Bilang tugon, nilagdaan ang Proclamation Number fifteen thirty-five noong June seventeenth, two thousand eight na nagdedeklara sa ikatlong linggo ng Hunyo bilang Typhoon and Flood Awareness Week o T F A W, isang hakbang upang itaas ang kamalayan at kahandaan ng bawat Pilipino sa panahon ng sakuna. Ang D O S T PAGASA ang itinalagang manguna sa mga Information, Education and Communication o I E C activities katuwang ang iba't ibang ahensya at organisasyon. Nagbibigay rin ito ng regular na babala at impormasyon tungkol sa bagyo at pagbaha upang masiguro ang mabilis at tamang aksyon para sa kaligtasan ng lahat.
Ngayong June fifteen to twenty-one, twenty twenty-five, muling ipinagdiriwang ang T F A W sa buong bansa sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad na nakatuon sa edukasyon at kahandaan ng mamamayan. Una narito ay ang maagang aksyon at akmang gawin ayon sa panahon o maagap seminar para sa Disaster Risk Reduction and Management Officers at iba pang stakeholders sa probinsya ng Sorsogon. Ikalawa ay ang Seminar on Basic Meteorology for Teachers, katuwang ang Kagawaran ng Edukasyon, Schools Division Office ng Sorsogon. Ikatlo ay ang Flood Drill Activity sa lungsod ng Sorsogon kasama ang mga lokal na leader. Ikaapat ay ang Media Seminar para sa mga kasamahan sa media sa National Capital Region. Ikalima ay ang Press Conference para sa twenty twenty-five Typhoon and Flood Awareness Week. At ang panghuli ay ang launching ng PAGASA National Hydromet Observing Network o Panahon three D Weather Forecasts Visualization Tool.
Ang lahat ng ito ay bahagi ng temang Kahandaan sa Bagyo at Baha, Solusyon sa Ligtas na Bayan. Isang paalala na ang kahandaan ay sandigan ng isang ligtas at matatag na komunidad.